First time nga ito gawin ni Jordan Poole para nga sa team ng Wizards at nagresulta nga ng maganda, sila'y nanalo sa laban. Well, mga idol, si Jordan Poole kasi ngayong araw laban sa Toronto Raptors ay nagtala nga ng kanyang career high. Hindi pagdating sa points kung hindi pagdating sa assist. Talaga nga namang pinag-focusan ni Jordan Poole ang pagpe-playmake sa kanyang mga teammate na nagresulta nga ng career high niya, mga idol, in assist. Nagtala siya ng 12 assists laban nga sa Raptors. Samahan pa ng 18 points niya, mga idol. So first time niya nga gawin yata in his career na talaga namang magtuon ng pansin pagdating nga sa pagde-distribute sa kanyang mga teammates at talaga naman, mga idol, magandang naging resulta niyan, panalo sila. At i-breakdown natin, panoorin natin kung paano ba ito ginawa ni JP. Well, sa unang play nga natin dito, mga idol, ay na-breakdown niya nga ang depensa sa pamagitan nga ng kanyang crossover then drive to the rim. Napakumit nga si Kelly Olynyk sa kanya, then simple bounce pass, monster dunk ang ginawa ni Holmes. And then sa next play naman natin, mga idol, nabasa niya na naman na dalawa na ang bumabantay sa kanya dito at hindi nga maayos ang communication netong Raptors defense. Kaya naman tinake advantage lang yan neto ni JP, simple pass sa kanyang shooter, Corey Kispert, pasok ang 3-pointer. Pagdating naman dito, mga idol, another great read ni JP sa depensa, naka-overhelp na naman sa kanya ang Raptors at halos dalawa na nga ang nakabantay sa kanya. Simpleng pasa lang at magandang ang atake sa weak defense neto ang kanyang teammate, another assist para nga dito kay Jordan Poole. At sa pag-drive niya namang ito, mga idol, ay tatlo na ang sasabay sa kanya. Kaya naman nang makita niya ito, mga idol, ay pinasa niya lang sa kanyang teammate na nagka-cut, another assist for Jordan Poole. At matapos naman ang kanyang mintis dito, mga idol, ay nahuli niya nga si Kelly Olynyk na patunga-tunga nga sa depensa. Kaya't pinasa niya nga sa kanyang teammate. Wide open si Deni Avdija, another 3-pointer, another assist para kay Jordan Poole. At dito naman, mga idol, ay great outlet pass ni Jordan Poole. One hand pa yan kay Corey Kispert. Fast break opportunity, easy lay-in para sa kanila. And then simple dribble move lang ang ginawa ni JP, mga idol, on display. Pero sapat na nga yan para nga mag-overhelp na naman ng Raptors sa kanya. At nung makita niya nga na nag-overhelp sila, pinasa niya lang ito sa kanyang wide open na teammate. Another assist para nga kay Jordan Poole. And then ganun din ang nangyari sa next possession. Ay na-breakdown niya na naman ang kanyang depensa. Kaya naman basic pass ang kanyang ginawa. Another assist for Jordan Poole. At sa kanya namang 12 assists pang career high, mga idol, nang dahil takot nga ang Raptors sa kanya, abay dinouble team siya. And then magandang basa ni Jordan Poole kung sino nga ang wide open na teammate niya at yun nga ang kanyang shooter in the corner. Another 3-pointer, nagresulta nga, mga idol, ng panalo dito sa team ng Washington Wizards. So sa first time nga ni Jordan Poole nagpag-focus sa kanyang playmaking, sa kanyang pag-assist sa kanyang mga teammates, abay magandang naging resulta. Siya'y nagtala ng kanyang career high in assist at nanalo pa nga sila. And I think dapat ipagpatuloy ni Jordan Poole eto nga ang kanyang gawaing ito.